Isang lungsod sa ilalim ng anino ng krimen. At ang hari ng kalye, isang notorious na gangster. Siya'y dating boksingero, ngunit hindi lang sa ring siya marahas. Ginamit niya ang kanyang pagkahilig sa dahas upang umangat sa mundo ng krimen. Wala siyang awa, wala siyang takot. Gusto niyang mapasailalim sa kanyang kontrol ang buong West Coast at gagawin niya ang lahat para makuha ito. Hawak niya ang lahat ng ilegal na negosyo sa lungsod. Sugal, droga, armas, proteksyon. Saan ka man lumingon, pangalan niya ang maririnig mo. Hindi lang siya gangster, siya ang hari ng underworld. Siya si Mickey Cohen. Isang gabi, ginapos niya ang isang kalaban sa negosyo. Tinali ito sa dalawang sasakyan habang nanonood ang mga gutom na aso. Pinaandar niya ang mga sasakyan, hinihila ang katawan nito hanggang sa maghiwalay. Isang malinaw na babala sa sino mang lalaban sa kanya. Siya ang tunay na may-ari ng Los Angeles. Balikan natin ang kwento ng action thriller movie na Gangster Squad. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. nineteen forty-nine, Los Angeles, California. Si Sarge John O'Mara, isang matapang na pulis, isang veterano ng digmaan. Ngunit hindi pa niya alam ang tunay na halimaw na naghahari sa lungsod na ito. Isang gabi, nakita niya ang isang lalaking may masamang balak sa isang bagong dating na babae. Sinundan niya ito papunta sa isang malaking gusali. "Huwag kang papasok dyan! Teritoryo yan ni Mickey Cohen," babala ng kanyang kasama. Ngunit hindi natinag si John. "Kumain ka na lang muna ng ice cream," sagot niya bago pumasok sa loob. Hinahanap niya ang babae, ngunit napansin siya ng mga tauhan ni Cohen. Agad sumiklab ang matinding sagupaan. Nagsimula ang palitan ng putok, ngunit naagaw ang kanyang baril at natapon ito sa elevator. Samantala, ikinulong na ang walang kamuwang-muwang na babae sa isang kwarto. Sinimulan na siyang pagsamantalahan. Pumasok si John sa silid, nagkunwaring may hawak na baril. Pinagtawanan siya ng mga kriminal. Sa isang brutal na sagupaan, isa-isa niyang pinatumba ang lahat ng kalaban. Sa huli, nailigtas niya ang babae.
Welcome to Los Angeles, ma'am.
Pagdating sa presinto kasama ang kanyang bihag, agad niyang nakasalubong ang isang abogado. Pinatawag siya sa opisina ng hepe at sa loob ng ilang minuto, pinalaya ang mga kriminal dahil wala siyang warrant. Habang nasa labas, tahimik niyang pinagmasdan ang mga kriminal na masayang nakalaya. Napangiwi siya sa inis. Lumapit ang kanyang matagal ng kaibigan at dating kasamahan sa digmaan, si Jerry Wooters. "Huwag mong pag-aksayahan ng oras ang mga hayop na yan," babala ni Jerry. "Hindi ka ba nababahala sa ganitong sitwasyon?" Sagot ni John, hindi maitago ang galit. Napangisi si Jerry, saka tumalikod. "Wala na akong pakialam, matagal na," at naglakad siya palayo. Sa isang madilim na silid, hinarap ni Mickey Cohen ang tauhang nadakip ni John O'Mara. Kalmado niyang sinabi, "Kailangan ko ng bagong taguan para sa mga babae. Bistado na ang lugar na ito." Saglit siyang natahimik bago nag-utos, "Sunugin ang lugar na ito para makuha na ang insurance money." Pagkatapos ay umalis si Cohen. Ngunit ang kanyang tauhan, ang lalaking akala niyang ligtas na, ay ikinulong sa loob ng elevator at kasamang tinupok ng apoy.
Sa Slapsy Maxie's, isang sikat na nightclub, nasalubong ni Jerry Wooters si Pete, isang batang tagalinis ng sapatos. "Ito isang dolyar, umuwi ka na, gabi na," sabi ni Jerry. Natuwa si Pete pero patuloy pa rin sa trabaho. Pumasok si Jerry sa nightclub at nilapitan ang kaibigang si Jack Whalen, isang kilalang kriminal at kasamahan ni Mickey Cohen. Dito siya kumukuha ng impormasyon tungkol kay Cohen. Habang nag-uusap sila tungkol sa mga makapangyarihang taong nasa likod ni Cohen, napansin ni Jerry ang isang magandang babae, si Grace Faraday. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Alam niyang delikado pero hindi niya mapigilan ang sarili.
Don't even think about it, Jerry.
Nilapitan niya si Grace at sa gabing iyon, nagsimula ang isang matinding ugnayan sa pagitan nilang dalawa. Sa kabila ng malalim na koneksyon ni Mickey Cohen, may isang tao na hindi niya kayang bilhin, ang L A P D chief na si Bill Parker. Pinatawag ni Parker si John O'Mara at pinag-aralan ang kanyang record, sanay sa digmaan, bihasa sa mga operasyong hindi nakatala sa opisyal na ulat. Nagsanay siya sa Camp X noong World War Two, isang lihim at brutal na pasilidad para sa mga elite na sundalo. "Pumili ka ng team, wawasakin natin ang buong operasyon ni Cohen. Isa-isang bubuwagin ang negosyo niya," utos ni Parker, matigas at walang pag-aalinlangan. "Hindi natin siya mapapabagsak sa legal na paraan. Walang tatayo laban sa kanya sa korte." Tumingin si John kay Parker. "Gusto mo bang patayin ko siya?" Umiling si Parker. "Kung mamatay siya, lalo lang dadami ang gustong pumalit sa kanya. Pero kung wasakin natin ang lahat ng operasyon niya, wala na siyang dahilan para manatili rito." Nakita sa mukha ni John ang determinasyon. "Yes, sir," sagot niya. Napansin ni Connie, ang buntis na asawa ni John O'Mara, ang pagiging abala nito sa paghahanap ng mga tao para sa kanyang grupo. "Para saan yan?" tanong niya. Hindi nag-aksaya ng salita si John. "Hahabulin ko si Mickey Cohen. Kailangan ko ng mapagkakatiwalaang grupo." Natahimik si Connie at tumungo sa kusina. At doon nilabas ang galit. Umiiyak itong kinausap ang asawa niya. "John, tapos na ang giyera. Mamuhay na tayo ng tahimik." Pero alam niya, hindi titigil ang asawa niya. Isang mandirigma si John at ngayong natagpuan niya ang bagong laban, hindi niya ito bibitawan. Kinabukasan, nagulat si John nang makitang si Connie mismo ang nag-aaral ng mga file, tinutulungan siyang pumili ng mga tao para sa kanyang grupo. "Kung gagawin mo to, huwag kang pipili ng mga pulis na gustong umangat. Baka nabili na sila ni Cohen," babala ni Connie. "Kumuha ka ng mga tulad mo, mga wildcard, mga hindi niya inaasahan." At doon nagsimula ang pagbuo ng Gangster Squad. Napili nila si Coleman Harris, matagal ng galit sa mga sindikatong nagpapakalat ng droga sa Harlem. Conway Keeler, wiretapper at henyo sa teknolohiya. Max Kennard, isang veteranong sharpshooter, bihasa sa barilan. Navidad Ramirez, ang batang anino ni Kennard. Hindi pa siya kasing galing ng matanda, pero sabik siyang patunayan ang sarili. Pero hindi siya pinili ni John, sumama siya ng kusa. Ngayon kumpleto na ang Gangster Squad. Lahat sila may dahilan para lumaban. Lahat sila may gustong tapusin. Mula sa dilim, Wawasakin nila ang imperyo ni Mickey Cohen. Ang unang target ng Gangster Squad, ang malaking pasugalan ni Mickey Cohen. Ngayong gabi, hindi na sila mga pulis, walang badge, walang proteksyon. Ang misyon, guluhin at sirain ang kasino. Tinakpan nila ang kanilang mukha, sinira ang pinto, mabilis nilang tinakot ang mga nasa loob, pero may isang bagay silang hindi inaasahan. Maraming pulis sa loob, nagkatutukan ng baril. Nabigla si John. "Abort! Abort!" Sigaw niya. Biglang nagtakbuhan ang grupo palabas habang hinahabol at pinapaputukan ng mga pulis. Naiwan sina John at Coleman sa sasakyan. Dinakip sila bago pa sila makatakas. Samantala, si Jerry Wooters ay bumalik sa nightclub para magpakasaya. Muli siyang sinalubong ni Pete, ang batang tagalinis ng sapatos. Habang kinakausap niya ito, napansin niya ang isa sa mga kalaban ni Cohen, si Jack Dragna. Habang bumababa si Dragna mula sa kanyang sasakyan, nakita ni Jerry ang mga tauhan ni Cohen na naghahandang umatake. Alam niyang may masamang mangyayari. Agad niyang pinaalis si Pete. Biglang pumutok ang mga baril. Sa gitna ng kaguluhan, natamaan si Pete sa dibdib, bumagsak sa sahig. Nagmamadaling lumapit si Jerry, niyakap ang bata, ngunit wala na siyang nagawa. Patay na si Pete. Gumuho ang mundo ni Jerry. Galit siyang bumunot ng baril at pinaputukan ang mga tauhan ni Cohen. Pinulot niya ang isang shotgun at itinutok sa isang natitirang gangster. "Hindi mo ako kayang barilin, pulis ka," sabi ng gangster. Sumagot si Jerry, "Hindi na ngayon." Hindi na matiis ni Jerry ang mga pag-aabuso ni Cohen. Habang kasama ni Cohen si Grace na sumasayaw, pumasok si Jerry sa club, bakas sa mukha ang galit, handa na siyang barilin si Cohen. Pero pinigilan siya ni Waylon at pinakalma ito. Binalita ni Waylon na may mga sumalakay sa kasino ni Cohen at may nadakip na dalawang tao. Akala nila mga tauhan ito ni Dragna, pero alam agad ni Jerry na grupo ito ni John O'Mara. Sa kulungan, nagtangkang iligtas ng grupo sina John at Coleman, pero sablay na naman ang plano nito. Mabuti na lang at dumating si Jerry na nagpanggap na tauhan ni Cohen at tinulungan ang dalawa na makatakas. Simula nun, tiniyak nilang planado at maayos ang bawat galaw nila. Pinasok nila ang mansyon ni Cohen para maglagay ng wiretap. Habang naghahanda sina Jerry at Keeler na tumakas, dumating sina Cohen at Grace. Nagulat si Grace nang makita si Jerry, ngunit hindi siya sumigaw. Sa halip, iniwanan pa ito ni Jerry ng matamis na halik. Nagtagumpay ang Gangster Squad sa kanilang plano. Natutunton na nila ang bawat galaw ni Mickey Cohen. Sinimulan nilang wasakin ang kanyang mga operasyon. Sinabat ang mga heroin shipment, giniba ang negosyo sa prostitusyon, at sinunog ang mga pasugalan. Sa bawat hakbang nila, lalong lumalakas ang kanilang pangalan. Samantala, si Cohen, isang lalaking sanay sa kontrol, ay unti-unti nang nawalan ng pasyensya. Hindi pa rin niya matukoy ang mga taong kumakalaban sa kanya. Nadiskubre nila ang isang mas malaking plano, isang plano na magbibigay kay Cohen ng ganap na kapangyarihan sa buong West Coast, ang El Dorado Trust, isang wire service na magkokonekta sa Chicago at Los Angeles, nagbibigay daan kay Cohen na kontrolin ang daloy ng pera, hindi lang sa lungsod, kundi sa buong bansa. Kapag nagtagumpay si Cohen sa loob ng isang linggo, wala nang makakapigil sa kanya. Ngunit may isang problema. Wala silang ideya kung saan ang lokasyon nito. Sinubukan ni John na kausapin si Jerry para makuha ang impormasyon kay Grace, ngunit tumanggi si Jerry. Napamahal na sa kanya si Grace at ayaw niyang ilagay ito sa panganib. Samantala, habang naglalaro si Keeler kasama ang kanyang anak, natuklasan niya ang paraan para mahanap ang El Dorado Trust. Naglagay siya ng device sa cable wire na ginamit ni Cohen para masubaybayan kung saan nagmumula ang signal. Laking gulat ng grupo nang malaman na ang El Dorado Trust ay nasa loob mismo ng nightclub na madalas puntahan ni Jerry. Agad kumilos ang grupo at naghanda para lusubin ang lugar. Nagpanggap silang mga musikero habang pinutol ni Keeler ang linya ng alarm system. Sinimulan nila ang paglusob, sinunog ang napakaraming pera at ginulo ang buong nightclub. Nagkagulo ang buong lugar, wasak ang operasyon ni Cohen. Sa isang iglap, isang malaking bahagi ng kanyang imperyo ang nawala sa kanya. Dumating si Mickey Cohen sa nasunog na nightclub. Pinalibutan na ito ng mga pulis. Lumapit siya sa hepe ng pulis at tinangkang makipag-usap, pero hindi niya nagustuhan ang sagot nito. Galit na galit, sinuntok niya ang hepe. Walang sino mang pumigil, walang nangahas lumapit dahil si Mickey Cohen pa rin ang hari ng lungsod na ito. Sa isang maliit na bar, ipinagdiwang ng grupo ang kanilang tagumpay. Nagpasalamat si John sa matibay na pagkakaibigan na nabuo nila. Samantala, hindi mapakali si Cohen. Sa kabila ng mga pag-atake sa kanyang operasyon, isang bagay ang bumabagabag sa kanya. Bakit walang ninakaw na pera? Doon niya napagtanto ang katotohanan. Mga pulis ang may pakana nito. Isang grupo na hindi niya kayang bilhin. At isang pangalan lang ang tumatakbo sa kanyang isipan, si Chief Bill Parker. Lalo itong nagpainit ng kanyang dugo. Ngunit may isa pa siyang kinatatakutan. May taksil sa loob mismo ng kanyang pamamahay. Sa gilid ng isang silid, narinig ni Grace ang lahat. Natakot siyang malaman ni Cohen ang relasyon nila ni Jerry. Alam niyang kailangan na niyang lumayo. Habang tahimik siyang lumalabas ng mansyon, desperadong nag-utos si Cohen sa kanyang mga tauhan. Pinahanap niya kung may wiretap sa buong bahay. Ngayon, alam na niya, may nagmamanman sa kanya. Sa kabilang panig, habang nakikinig si Keeler sa wiretap machine, narinig nila ni John ang usapan tungkol sa isang malaking transaksyon sa Chinatown. Lalong tumaas ang determinasyon ni John na harangin ang operasyon. Alam niyang critical na ang sitwasyon ni Cohen at ito na ang huling pagkakataon para tuluyan siyang mapabagsak. Ngunit si Keeler ay nag-aalinlangan. Sinabi niya na habang tumatagal, lalong naging marahas at madugo ang kanilang mga operasyon at hindi na ito magandang halimbawa para sa kanyang anak. Naiintindihan ni John ang nararamdaman ni Keeler. Dito ka na lang at ipagpatuloy ang pagkuha ng impormasyon. Kami na ang bahala ngayong gabi, wika ni John. Nakipagkita si Grace kay Jerry at ibinalita ang matinding galit ni Cohen. Kailangan mo nang umalis sa lugar na to, sabi ni Jerry. Biglang dumating ang mga tauhan ni Cohen para sunduin si Grace. Pinigilan ni Jerry ang mga ito at nagkaroon ng sagupaan. Agad niyang dinala si Grace sa bahay ni Waylon upang humingi ng tulong para makaalis siya sa mas ligtas na lugar. Sa Chinatown, naghahanda si John O'Mara at ang kanyang grupo. Sinusundan nila ang isa sa mga tauhan ni Mickey Cohen. Umaasang madadala sila nito sa malaking transaksyon.
Isang truck ang dumating. Nilapitan ito ni John, iniisip na ito na ang hinihintay nilang kargamento. Hindi niya alam, puno ito ng gasolina at bomba. Sa parehong oras, dumating si Jerry Wooters. Nagmamadali siyang hinanap si John. Alam niyang nasa panganib ito. Sa huling saglit bago makalapit si John sa truck, biglang nagpaputok si Jerry. Nagulat ang lahat. At sa parehong segundo, sinindihan ng kalaban ang truck. Isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa buong kalye. Muntik nang madamay si John. Doon nila napagtanto, isa itong patibong. Biglang sumiklab ang matinding barilan. Walang pakundangang lumipad ang mga bala. Maraming sibilyan ang nadamay. Nagkaputukan sa gitna ng Chinatown. Umurong ang mga tauhan ni Cohen pero hindi dahil sa takot. Ngayon, alam na nila kung sino ang kalaban nila. Samantala, si Keeler ay patuloy pa ring nakikinig sa wiretap machine. Habang nakikinig siya, hindi niya alam, natunton na siya ng kaaway. Mula sa dilim, isang lalaki ang sumulpot sa likuran niya. Isang malakas na bisig ang sumakal sa kanya. Nagpumiglas si Keeler. Sinubukan niyang lumaban pero wala siyang nagawa. Sa kabilang panig, habang mahimbing na natutulog si Connie O'Mara, may narinig siyang hindi pangkaraniwang tunog mula sa labas. At bigla, bumulagtang ang hagupit ng bala. Pinaputukan ng mga tauhan ni Cohen ang buong bahay. Handa na si Waylon na ilayo si Grace sa panganib. Palabas na sila nang biglang marinig ni Waylon ang mga yabag sa pasilyo. May paparating. Agad niyang pinatago si Grace at humakbang palapit sa pinto. Nagkaharap sila ni Cohen. "Nasaan siya?" Tanong ni Cohen. Malamig ang boses. Tumangging sumagot si Waylon. Dalawang tauhan ni Cohen ang sumugod sa kanya at nagkaroon ng matinding sagupaan. Mula sa kanyang pinagtataguan, pinanood ni Grace ang lahat. Hinamon ni Waylon si Cohen ng suntukan. "Tapos na ang pagiging boksinggero ko," sabi ni Cohen, sabay pinaputukan si Waylon. Bumagsak ito at binaril pa ulit ni Cohen ng ilang beses. Natagpuan nina John at Jerry ang bangkay ni Keeler. Walang pag-aalinlangan, sumugod si John sa mansyon ni Mickey Cohen. Ngunit huli na ang lahat. Wala nang laman ang buong lugar. Parang naglaho si Cohen sa hangin. Umuwi si John. Ngunit pagdating niya sa kanyang bahay, sinalubong siya ng wasak na tahanan. Tumakbo siya papasok at nakita ang mga patak ng dugo sa sahig na patungo sa banyo. Doon, nakita niya ang kanyang asawa, umiiyak sa loob ng bathtub, hawak ang kanilang anak. Kinabukasan, binatikos ng press si Chief Bill Parker. At ngayon, pinapaalis na siya sa pwesto. Dahil dito, matatanggal na rin sa tungkulin si John. Wala nang magawa si Parker kundi aminin ang pagkatalo. Kinagabihan, habang nag-iisa si John sa bahay, dumating si Jerry. Tahimik niyang sinamahan ang kaibigan. "Isa ka pa ring bayani," sabi ni Jerry. Umiling si John, may lungkot sa boses. "Sa digmaan, kung nawala sa'yo ang lahat pero nanalo ka, bayani ka. Pero kung nawala sa'yo ang lahat at natalo ka rin, isa ka lang bobo." Biglang huminto ang isang taxi sa harap ng bahay. Nagulat si Jerry.
Nang bumukas ang pinto, niyakap niya si Grace. Niligtas ako ni Whalen, pinaglaban niya ako hanggang sa huling hininga. Nakita kong pinatay siya ni Cohen. Malungkot na sabi ni Grace, agad naghanda si Jerry para itakas siya palabas ng lungsod, ngunit tumanggi si Grace. Matatag ang kanyang desisyon. Hindi ako tatakas. Gusto kong maging witness.
I'm your witness, Jerry.
Ramdam ang determinasyon sa kanyang mga mata. Handa siyang wakasan ang paghahari ni Cohen. Dahil sa testimonya ni Grace, nagkaroon ng matibay na dahilan sina John O'Mara at Jerry Wooters upang makakuha ng arrest warrant laban kay Mickey Cohen. Bukas, tatanggalin na nila ako sa tungkulin, pero ngayong gabi, pulis pa rin ako, sabi ni John. Hawak ang warrant. Ipinakita niya ito sa kanyang grupo. Walang nag-atubiling sumama. Ito na ang kanilang huling laban. Sa isang marangyang hotel, mahigpit na binabantayan si Cohen. Mula sa labas, sumigaw si John.
Mickey Cohen. This is Sergeant John O'Mara of the Los Angeles Police Department. We have a warrant for your arrest.
Ngunit ngumiti lang si Cohen. Hindi siya nag-aalala. At doon sumiklab ang isang brutal na putukan. Nakapasok sina John at Jerry sa loob ng hotel. Nagpanic ang mga tauhan ni Cohen at naghanda ng tumakas. Inabangan ni John si Cohen sa lobby. Galit na lumabas si Cohen, hawak ang isang malakas na baril. Nagpalitan ng putok ang dalawa. Sa labas, natamaan si Ramirez sa gitna ng putukan. Hindi hinayaan ni John na makatakas si Cohen. Hinabol niya ito hanggang sa mabangga ang sasakyan nito sa isang fountain. Biglang lumabas ang isa sa mga tauhan ni Cohen. Tinutok ang baril kay John. Pero bago pa ito magpaputok, naunahan siya ni Ramirez. Sumunod na lumabas si Mickey Cohen mula sa nawasak na sasakyan. "Mickey Cohen, you are under arrest sa salang pagpatay kay Jack Whalen," sabi ni John. Natawa si Cohen. "Sige, hulihin mo ako." Ramdam ni John ang pang-iinsulto sa boses nito. Hindi niya matiis. Hinagis niya ang kanyang baril. "Halika, laban tayo!" Naghaharap ang dalawa. Walang takas, walang sandata. Suntukan lang. Bawat suntok ni John ay may bigat ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Binuhos niya ang lahat ng hinanakit sa bawat suntok at sa huling bagsak ni Cohen, dumating ang mga reporters. Doon nila nakita ang pagbagsak ng isang hari. Nakatingin ang mga pulis na may halong pagkamangha. Walang sino mang nag-akala na may isang taong kayang humarap, lumaban, at pabagsakin ang pinakamakapangyarihang kriminal sa lungsod. Sa huli, natapos ang paghahari ni Mickey Cohen. Ikinulong siya sa Alcatraz, malayo sa kapangyarihan at takot na dati niyang hawak. Si Chief Bill Parker ay nanatili sa pwesto hanggang nineteen sixty-six, patuloy na ipinaglaban ang isang lungsod na minsang nasa ilalim ng anino ng krimen. Si Jerry Wooters, sa wakas, ay natagpuan ang tahimik na buhay kasama si Grace Faraday. Naging mas matibay ang ebidensya kay Cohen dahil sa testimonya ni Grace. At si John O'Mara, isang mandirigma na minsang lumaban sa isang digmaan sa sariling bayan, ay nagretiro upang mamuhay ng payapa kasama ang kanyang pamilya. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.